Mahilig talaga si William Steinitz na gumamit ng Vienna Gambit na kung saan tinatalo po niya yung mga kalaro niya kung ito po yung opening na gagamitin niya. Ikaw po ba ay Vienna Gambit din yung ginagamit mo? Kung ganon, meron po kayong matutunan sa videong ito. Sige po, wala na pong introduction, sisimulan na po natin. Si Steinitz kadalasan nag-E four pagkatapos yung opponent niya E five. Laro po nila ni Henry Bird to. At dito si Steinitz nagpatuloy knight to C three na kung saan hahantong po ito sa Vienna Gambit pawn dyan sa F four. So dito po nagpapatuloy yung black, nag knight to C six at dito nag F four na si Steinitz. Ililibre po niya tong pawn na to para may advantage po siya dyan sa middle game. Kaso yung opponent niya ay hindi po nag-capture dyan, nag-knight lang po dito sa F six. Ngayon ibalik po natin mga kaibigan, anong mangyayari kung kakapturin ng opponent itong ibinigay na pawn sa F four. Of course, ang gambit na yan ay may advantage ng kaunti sa white. After pawn dito sa D four, aatakihin itong pawn dito sa F four. Kung magkataon mga kaibigan na mali yung tira ng black, siguradong lamang na sa strategy kung sakaling mag-push ng pawn dyan sa G five. Actually, queen po talaga dito sa H four yung pangontra dito eh. Pero after D four, kung dito dedepensa ang black dyan sa G five, meron na po kasing H four mga kaibigan. Kukunin ang defender na yan para makuha ang pawn dyan sa F four. Kung didepensahan ng black dito sa F six yung pawn sa G five, talagang talo na mga kaibigan dahil meron na pong paparating na queen dito sa H five naka-checking. So walang ibang depensa po kasi kinakailangan po niya yung king na igalaw na lang dyan sa E seven at dito paparating na si knight dyan sa D five. Siguradong lalakbay ng malayo yung kanyang king at dito for example mag king to E six, may paparating na naman na bishop dyan sa C four, may discovery na naman na kung saan napakadelikado kahit mag-knight pa siya dito sa A five para aatakihin at for example kahit babalik pa yung bishop kakainin. Pero ang hindi po nakita ng black kapag ganito is meron po kasing double check knight takes pawn dyan sa C seven, naka-checking at naka-checking din yung knight. Hindi makain ng black yung bishop dyan sa C four kasi checking itong si knight at hindi rin makain ni queen kasi naka-checking din itong si bishop. So wala po siyang makain kahit isa dyan. Kahit mag-king po dito sa D six yung black, meron po kasing sacrifice dito mga kaibigan eh. Nakita nyo po ba kung ano to? Ito po yung bishop capture dyan sa pawn sa F four. Bakit? Dahil once nakaka-capture po sila dito, nakikita nyo po ba yung mate in one? Kung nakikita nyo po mga kaibigan, ito queen to C five checkmate na mga kaibigan, tapos na po yung laro. Kaya po ibabalik po natin mga kaibigan, After bishop capture dyan, kung hindi magre-recapture yung uh, black, sabihin po natin na iilag na lang yung king balik dyan sa E seven. Nakikita nyo ba yung mate? Merong mate pa rin mga kaibigan, at I know na makikita nyo to, queen dito sa F seven, mate pa rin. Walang kalalabasan yung king kasi nahaharangan ng uh, bishop. At kung sakali naman po kung dito pupunta yung king, meron po kasing bishop dito sa D five checking, hindi niya makain kasi depinsado yan ng uh, uh, bishop. At kung sakaling king na lang dito sa B six, may knight capture na sa rook dyan sa A eight. Siguradong matatalo na po siya dyan. Ubos na yung mga pyesa niya at dito king to A six na lang. At ngayon meron na po tayong A four para po sa purpose na kung lalagyan natin ng queen dito, hindi na siya makapag-cover kasi mache-checkmate na po siya in one. Kaya talagang talo po ang ganitong mga posisyon. Maglalakbay yung kanyang king sa malayong lugar at dito hindi pwede kung mag-pawn siya dyan sa F six depensa dyan sa G five. Kung sakali naman po mag-pawn dyan sa H six, siguradong matatalo pa rin kasi po meron lang po kasing capture dyan sa G five. Hindi siya makapag-recapture kasi uh, malilipad yung kanyang rook dyan sa H eight. Kaya kung queen ang ipagka-capture po niya dyan, meron po kasi tayong knight dito sa E two, pressure natin ang pawn dyan sa F four at kung sakaling mag-bishop dyan sa D six, haharangan at mag-lock lang po tayo ng posisyon, ito po E five. So hindi na siya makapagdepensa, freely na po natin kakapturin itong pawn dyan sa F four. Siguradong maipanalo natin ang ganitong posisyon. So ibalik po natin mga kaibigan, sigurado po na hindi po itong pawn dyan sa G five ang maganda dito kung hindi alam ng kalaro natin. Of course, ang pinakamaganda dito is automatic checking po talaga. Ito po yung pangontra sa Vienna Gambit kapag mag, uh, ganito yung posisyon. Kung mag-king dito sa E two yung white, pagkatapos mag-knight dito sa F six yung black, mag-knight lang po sa F three yung white dito, threat yung queen dyan sa H four. Pero ang problema lang mga kaibigan, after queen to H six, itong king ay nasa gitna na. So yan din ang uh, need na i-consider ng mga ganitong uh, klaseng opening. So balik po natin, no? After po dito, hindi po kasi kinapture ng black itong pawn sa F four, kundi nag-develop lang ng knight dyan sa F six. Pero sabihin po natin kung sakaling makakapture at makikita ng uh, black itong queen dyan sa H four na paparating mga kaibigan. Halimbawa po mag D four tayo, mag-checking po siya dito sa H four. Actually po kung kaya mo lang na yung king mo nandyan pa sa center, okay lang din naman yan mga kaibigan. Yan po kung sanay po kayo sa mga ganitong posisyon na yung king nasa gitna. Kaya halimbawa knight dito sa F six, knight dito sa F three, atake yung queen, dito sa queen sa H six for example.
At dito po mga kaibigan, pwede nang mag E five. So knight halimbawa sa H five, walang next na talon dito kasi may pawn. Siguradong magiging hindi maganda yung knight niya. At dito kaibigan, pwede na tayong mag-knight dito sa D five. Aatakihin na natin ang pawn dyan sa C seven. At dahil po dyan, kinakailangan niya pong depensahan niya or else makakain natin ang pawn dyan sa C seven. So mag-king po siya dito sa D eight. Hindi pareho na yung white at black na hindi nakapag-castle. So next plan po dyan, pwede nang mag-rook dito sa G one, aatake na yung pawn dyan sa G two. So ibalik natin mga kaibigan sa ganitong posisyon. Hindi kasi kinapture ng opponent kasi hindi gusto ng opponent na yan, ganito yung mangyayari katulad ng ipinakita ko kanina. So dito, nag-knight dito sa F six yung opponent at ngayon kinapture ni Steinitz yung pawn. Dito nag-knight takes pawn at ngayon nag-D four na. So ito ang kagandahan ng ganitong opening kasi magkakaroon po tayo ng magandang dalawang pawns dyan sa center na kung saan pwedeng kukontrolahin ng dalawang pawn yung center, uh, yung four central squares. So of course, yung knight ng kalaro niya ay umatras doon sa G six at dito nag E five na. So yung F six na knight mga kaibigan, eh siguradong uh, babalik doon sa G eight na kung saan nagiging passive. May development na si Steinitz. Bumalik pa yung uh, knight niya dyan sa G eight. At ngayon mga kaibigan, knight to F three na para at least makapag-castle na din. Ang purpose kasi ng uh, sacrifice kanina ng pawn para once yung rook makalabas, mas maganda. Kaya dito, nag-push ng pawn sa D five yung kalaro niya. Of course, hindi nag-en passant kasi mag-develop din niya ng uh, bishop. Kaya ang ginawa dito ay nag-bishop na lang sa D three. Of course, hindi tayo mag-en passant kung sakaling tayo yung white kasi makapag-develop yung black eh. Yan ang ating tatandaan. Huwag nating hayaan na makapag-develop kusa yung uh, upo ang kalaro natin. So dito nag-bishop na sa B four, aatakihin yung knight para hindi medyo may uh, pressure dyan sa D five. Pero okay lang kung kakapturin niya kasi magre-recapture, lalabas yung bishop, may rook dito sa B one, aatake dun sa B seven, okay din yon. Kaya dito mga kaibigan, nag-castle si Steinitz, hinayaan, okay lang kahit ma-take po yan. Pero hindi tinake ng kalaro kasi kung i-take po yan, um, although double pawns yung puti, kaso lang ang problema sa para sa black is makalabas si rook sa B one, may bishop dito sa A three, hindi siya makapag-castle doon kung uh, uh, sakali. So yun ang dapat na tinitingnan ng kalaro ni Steinitz. So kaya nakita din niya hindi kinapture at dito nag-bishop na sa E six. So nagpatuloy yung laro nila, nag-knight na dito sa G five, inaatake na ang bishop dyan sa E six at ngayon nag-knight lang si Henry Bird dito sa E seven. Pagkatapos mga kaibigan, nag-take na po ng bishop si Steinitz and after recaptures, ito na yung nangyari, nag-queen na po dito sa G four. Aatakihin itong libreng pawn dyan sa E six kung saan ito nag-queen yung black dyan sa D seven para madepensahan ang pawn.
Pero dito nag-bishop na dyan sa G five, inaatake na, connected na ang two rooks. Mas maganda na ang ganitong posisyon mga kaibigan. So hindi na makapag-castle yung black kasi bukas na yung rook. Kaya dito nag-castle queenside na lang yung black para at least magiging safety din yung king niya. Pero po dito mga kaibigan, may paparating na rook. Ito rook dito sa F seven kasi sa strategy napakaganda ni rook na ilagay po dyan sa seventh rank. Yan po talaga ang tatandaan nyo palagi. Rook sa seventh rank, uubusin talaga yung, uh, mga pieces ng kalaro nyo. So dito nag-rook dito depensa sa E eight para hindi, uh, makain ng, uh, white pieces yung knight dyan sa D seven, yung knight dyan sa E seven. Pero dito yung white nagpatuloy, nag-knight dito sa E two. Kasi purpose mag-knight dito sa F four, may pressure at atake na naman dyan sa pawn sa E six. Kasi nagiging backward pawn po kasi yan eh. Titingnan natin yung weakness ng kalaro natin. Pag may weakness, pag may backward pawn, yun ang ating aatakihin. Kaya dito si Steinitz bumalik sa knight E two kasi may plano po siya dyan. Ah, hindi natin alam kung ano talaga ang pinaka-ideya niya. Baka mag-pawn to H four, H five, ah, yun din siguro para makapag-punta sa dyan sa F four. Pero dito nagpatuloy, nag-queen dito sa C six para siguro makapasok siya sa seventh rank or di kaya makapag-ilag na lang sa paparating na pin ng rook. Kaya dito mga kaibigan, nag-pawn to C three na lang itong si Steinitz para magiging solido yung posisyon at ngayon nag-bishop dyan sa A five. Ngayon po mga kaibigan, nag-push na ng pawn dyan sa A four kasi may plano palang i-trap ni Steinitz itong bishop na to. Push, push. At dyan mga kaibigan, trap na yung bishop. Kasi after that mga kaibigan, uh, ang ginawa kasi ng black, nag-queen po siya dito sa B six at ngayon hindi nakita ng black na meron palang trap pawn to B four. Talo na. Bishop takes B four, pawn takes B four, knight takes pawn dun sa E five, yung center, at ngayon nag-push ng pawn dyan sa A five. O ito, hinamo na yung black, mag, uh, queen to queen na, pero mga kaibigan, ang ginawa, kinapture ng black itong pawn dyan sa B four at dito mga kaibigan, queen takes pawn, bumalik yung knight at ngayon mga kaibigan, nag-rook na po dito sa B one at dito nag-queen na lang sa A three, aatakihin at kunin ang bishop na yan dyan sa D three at ngayon nag-bishop na dyan sa F five mga kaibigan. May pressure na po talaga, hindi makapag-rook dyan kasi makakain anytime. At ngayon mga kaibigan, nag-resign yung black sa ganitong posisyon. I hope na meron kayong natutunan sa ating simpleng video ngayon at sana may apply nyo sa sariling laro nyo kung sinusubukan nyo po yung Vienna Gambit. Maraming salamat sa panonood. Ako po si Bry Chess, masayang nagtuturo palagi sa inyo. Goodbye.